Welcome to my channel, guys. Nandito ako ngayon sa aking tanim dito sa bundok.
Kaya ako.
Itong sigarilyas. Oh, binisita ko yung mga tanim ko dito sa bundok.
Pumunta pa ako duwalas. <laughs> Taas!
At namumunga na sila. Ayan, may mga maliliit na silang bunga.
Yay!
At malapit na silang ma-harvest.
Na, ito ako sa taas!
Ayan. Dito nga pala kami sa farm.
Labo!
Oh, may mga nagtanim pala ako ditong saluyot, guys. Ayan, oh, may mga nabuhay na saluyot.
Labo!
Yan sila.
Labo! Labo! Bu, bu.
At mga papaya.
Ey, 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 ey! Ang taas na.
Dito pala kami magtatanim ng talong. At may mga nauna ng tinanim, yun ay okra. Tapos yung papaya.
Oh!
Sa Sabado siguro magtatanim kami dito ng madami. Madaming talong.